Balik-ensayo ng muli ang mga atleta ng Special Olympics Pilipinas itong linggo sa Pasay City. Silipin natin ang kanilang naging training sa report ni Daryl Ocrales ng P T V Sports. Rise and Shine, Daryl.
Sa kabila man ng mainit na panahon, game na game pa rin na nagbalik ensayo ang mga atletang kabilang sa Special Olympics Pilipinas nitong linggo sa Pasig City. Bukod sa masayang exercise na idinaan sa isang sayaw, sumabak din sa football ang mga atletang kabilang sa sektor ng mga people with intellectual disabilities. Ang lingguhang training kasama ang mga atleta ay mula sa inisyatibo ng S O P bilang bahagi ng kanilang mga adaptive programs.
Ang mission ng Special Olympics talaga is um, to, to provide so many opportunities for people with intellectual disabilities. Kasi sila yung, um, among the disability sector, sila yung nakakalimutan because a lot of them, mas, mas karamihan sa kanila, hindi nakikita.
Bukod naman sa pagbibigay ng isang inclusive environment, layunin din nila na magbigay ng pagkakataon sa mga people with intellectual disabilities na makapaglaro at mag-excel sa iba't ibang mga sport.
Ang goal ng Special Olympics is through sports. Um, dinidevelop namin itong lahat ng skills nila para, um, para ito ay makatulong sa pang-araw-araw na buhay nila. So we develop them into becoming champions, not just in sports, but also in life.
Kaugnay nito, nanawagan din si Samson para sa mga nagnanais maging volunteer sa S O P.
So we invite you, message nyo lang kami sa Facebook, sa Instagram, or sa email. And we have ongoing um, orientations and coaches training, volunteers training. So every anyone is welcome.
Samantala, bukod sa sports activities, sumailalim din sa training ang mga coaches ng Special Olympics. Daryl Oclares, Rise and Shine, Pilipinas.